So yun mga idol, no? Ito yung pupuntahan natin, no? Sa ano pala? Sa Lupang Arenda pala to. So 5 kilometers mula dito, nandito tayo sa Rainforest, Pasig. Ang init, hindi ko kinakaya init. <clears throat>
Aray ko.
So puntahan na natin ito mga idol. Ayun, no? So, di ba? Kailangan natin makapunta dito. Retiro FI Works, ito yung pupuntahan natin. So tara. Tara natin. Para maaga tayo. Maaga pa naman eh. It's time check. 10:15 AM. So maaga pa. Mga possible. Sabi kasi, ang pagkakaalam ko kasi doon, mga 3 hours daw antayin yung unit kasi i-deep clean din na nila to. Yun yung maganda sa kanila. Kaya pupunta natin to. Talagang yung unit natin magmumukhang bago dito. So, pag maganda yung ano nito, re-recommend din natin to sa ibang mga tropa. Ibang mga kaibigan ba?
Sana all.
Hindi lang ito man. Ano? Ano tayo? Lapit na tayo, mga ilang kilometer lang tayo. Hindi makita. Mamaya na. Naman tayo Barkadahan Bridge, tapos kumanan tayo. Yun yung way nila dito mga idolo. Malapit na, malapit-lapit na rin naman ang sapat. So yun mga idolo, parating na rin natin. Ayun siya, Retiro FI Works. So ang dami din nagpapagawa. Hindi lang pala ako. <laughs> Pero antayin tayo, mag-antay tayo. Gutom na ako mga idol. Hindi na ako sa init.
So ayun mga idolo, magmumukha talagang bago yung unit nyo dito ulit. So yung PMS nyo may kasama ng deep clean. Ayan yung deep clean. Diba? Sulit yung bayad. Sulit yung service dito. Ano mga idolo, sobrang sulit yung gawa. Nagmukhang bago yung ano, performance ng ano natin, motor natin. So, nakakasabik ulit gamitin kasi ganitong ganito yung ano eh. Ganitong ganito yung pakiramdam ng bago pa yung motor natin mga idolo. Sarap na gamitin ulit. Hindi na namamatayan. Parang fresh na fresh yung makina. Tsaka yung performance niya, ang ganda. Talagang back to stock. Oh, sarap ibiro to, di ba? Sarap gamitin, no? Sarap na mag long ride ulit. Ano, kondisyon na kondisyon na. Masarap na nito. Tuwang-tuwa ako sa performance nila. Dito na, doon na din kayo mga idolo mag ano, sa Retiro FI Works. Yung pangalan ng ano nila. Pangalan ng shop nila. Suggest ko, recommendation ko sa kanila, 5, 10 over 10. Ganda ng performance, ganda ng gawa. Oh, babalik-balik ako dito. Dito na ako magpapagawa.